Yes, sir. Sino po, sir?
Ay, ano boss? Kasama ko si ano eh, sila Boss Toyo.
Ang pangalan niyo, sir?
Silipin mo lang boss, baka pa pwede naman.
Ano, sir? Kailangan po, sir, ng SOP, please.
Ah, ganun ba?
Pasensya na, sir.
Silipin ko lang boss, saglit.
SOP po namin, sir. Sir.
What's up mga kagatas? At ayan na nga, naharang tayo ni Manong Guard, no? At muntik pa tayong hindi makapasok dito sa malakasang event ni Madam Rosmar. So panoorin nyo guys, no, kung paano ko nalusutan si Manong Guard. At alamin natin kung marami bang nagatas ang aming team dito sa event na ito.
Uy, uy, pre, saan mo kami dinala, pre?
Ano ka ba? Hindi mo nabalitaan? Binyag ngayon tsaka ano, birthday ng anak ni Madam Rosmar.
Pwede ba tayo dyan?
Siyempre hindi!
Oo, kasi wala tayong imbitasyon eh.
Wala ka bang bilib sa Team Gatas? Kapag sikat, dapat ginagatasan. Ako nang bahala dun. Basta sumunod lang kayo. Ako nang bahala.
O, sige, pre, ikaw bahala.
Makakapasok tayo.
Pero,
Para ka namang walang bilib sa Team Gatas eh. Basta sumunod ka lang. Basta pag sinabi kong sumunod ka, sumunod ka.
sabi mo yan, pre, ha? Di tayo mapapahamak dyan, ha?
Hindi. At saka pag napahamak tayo, sama-sama tayo. India, may baon ka bang plastic dyan?
Plastic lang.
Oo, magsasaron tayo.
Problema. <laughs> Sanay tayo dyan sa plastikan na yan.
Magsasaron tayo. Dala kayo ng madaming plastic kasi balita ko, talagang bongga to. Marami daw pagkain. So pwede tayong ano, pwede tayong magsharon ng mga pang isang linggo.
Paano kayo naman yan, pre? Di na tayo naimbita, maggasyaron pa tayo.
Huwag kang mag-alala, marami din dyan. Apir-apir lang tayo sa mga sikat. Kunyari sikat. Vlogger ka, di ba?
Pwede ba yun?
Vlogger ka. Di ba vlogger ka? Oh, vlogger ako.
Vlogger tayo.
Vlogger si Ninja. O di vlogger tayo. Pag tinanong, sino kayo? Vlogger po, vlogger. Ganun lang yun.
Ganun lang yun?
Oo, basta maganda kayo ng maraming plastic.
Mamaya, pre, magkuha natin ng camera dyan habang naggasyaron ano tayo dyan.
Pwede trending. <laughs> So ayan na nga guys, no? Pupunta na tayo dito at magbabaka sakali tayo kasi nakita ko nga, dami ng sikat na vloggers. Kita ko nga si Boss Toyo eh. So subukan natin kung papasok tayo kay Manong.
Yes, sir. Sino po, sir?
Ay, ano boss? Kasama ko si ano eh, sila Boss Toyo.
Ang pangalan niyo, sir?
Silipin ko lang boss, baka pa pwede naman.
Ano, sir? Kailangan po, sir, ng SOP, please.
Ah, ganun ba?
Pasensya na, sir.
Silipin ko lang boss, saglit.
SOP po namin, sir. Pasensya na, sir.
Patay tayo, kailangan natin ng ibang gimmick dito. So yun na nga guys, kailangan daw ng pangalan. Gagamit tayo ng pangalan para makapasok dito kasi sayang eh, daming gagatasan dito. Boss, ay, kalimutan ko lang yung pangalan ko.
Ay, sir.
Ako pala si ano, Vlogger ng Bayan.
Ano ba, sir? Ah, sir. Okay, sir.
Okay, so, pwede na, pwede na.
Sige, sir. Okay, sir.
Idol. So, shoutout sa kaibigan natin dito, shoutout natin. <laughs> Yan, idol natin si Rin, ha? So yun, balita natin maraming gagatasan dito. Kaya tara na, baka mahuli tayo.
Makikigatas na.
Makikigatas tayo.
<laughs> Sige, sir. Sige, sir.
Hey, sir.
Sige, sir.
So guys, no, kita nyo, no, grabe ang ganda ng setup, no? Pangmalakasan talaga. Rosmar lang pinakamalakas. Puntahan natin si Diwata, guys. Namata ko si Diwata doon, dito. Puntahan natin. So yun na nga guys, at nakapasok na tayo dito sa malakasang event ni Madam Rosmar. At nakita ko nga si Diwata dito. Kahit saan yata ako magpunta eh, talaga namang sinusundan ako nito ni Diwata.
Pare, pwede naman pala kahit hindi ka nakapastil eh.
Hindi nakapastil eh, kailangan yan. Kailangan sumunod tayo. Gate crasher na nga tayo dito, tapos hindi pa tayo susunod sa kulay ng damit.
Eh, ba't iba napapansin ko, nakakapasok naman sila.
May mga invitation yun tayo, gate crasher lang tayo. Ginamit ko nga lang yung pangalan ni Blogger ng Bayan para makapasok dito.
Ganun ba yun? Lakas pala talaga ng Blogger ng Bayan, no?
Siyempre. Siyempre yung event pinakamalakas, Rosmar, tapos siyempre yung Blogger ng Bayan, malakas na rin yun.
Okay ah.
Saka yung Daddy D, malakas yun yung ginamit mo. Malakas yun.
Pati si Ninja the Vloggers?
Malakas manggatas yun, pati si Ninja the Vloggers, malakas manggatas yun. Blogger ng Bayan po.
Ano pangalan ulit, sir?
Blogger ng Bayan.
Ikaw ba yun?
Baka mabuking ako nito, pre. Baka hindi yata ako yun. Hindi ako yan, sir. Ako yan, sir. Tingnan mo naman yung itsura ko.
Sir, patingin mo yung pangalan mo.
Ayun, no, table 19 po. Blogger ng Bayan. O, manggagatas. Team Gatas yan, sir.
Ah,
Oo. Tuloy na kami, sir, ha? Tara na, baka mabuking pa tayo. Ayan na nga mga kagatas at nalusutan na nga natin itong pangalawang bantay at nakapasok na tayo dito sa event place, no, kung saan gaganapin itong binyagan at birthday, no, ng mga anak ni Madam Rosmar Pinakamalakas. So ayan, nakikita nyo naman napakagarbo nito at napakaganda ng loob. At napansin nga natin meron pang rabbit dito. Tignan natin kung may uuwi din natin yan mamaya. So yan, unang lalapitan natin. Sino kaya to? Peace bump, peace bump muna tayo guys. Gusto yun. Kita mo, peace bump, peace bump lang sa mga sikat. Para kunyari vlogger ka din. So yan na nga mga kagatas, talagang pang big time ito, no? Si Miss Alex Gonzaga at ang kanyang hobby. Siyempre, nagutom naman tayo. Kaya tikim-tikim muna tayo dito ng mga pagkain nila. At yan na nga, tinungo na natin si Boss Marky, no? Boss Marky Tan. At siyempre, Boss Rendon Labador. Yan. So yan, habang nakikinig tayo ng music nitong Republican, kasama natin yung sikat na TikTokerist na si Maris Cabral. Yan, mapapasana all na lang talaga kami ng 10K, 10K.
Boss GK, follower mo ako.
Thank you po.
Yan. Boss GK natin, malakas sa idol.
Video pala yun. Kala ko, ano, picture.
<laughs> Boss GK, shout out, vlogger ng bayan.
Ayan, ako pala si Boss GK, big big shoutout sa vlogger ng bayan.
Boss Keeper, nagkita na naman tayo. Nagkita na tayo doon kila Diwata, tapos ngayon nagkita na naman tayo dito.
Dito ka rin.
Vlogger ng bayan. Oh, so syempre, hindi tayo nilulubayan ni Diwata. Nandiyan na naman.
Nandiyan dyan,
Oh, Diwata, diba, 2 milyon yung inuwi.
Ang sarap mangingi. Ang sarap mangingi.
Oo, grabe. Diwata, I love you, Diwata!
Kayo lang kayo. Uy, grabe!
Grabe, oh.
Grabe!
Grabe naman, oh.
Grabe naman yan! Woo! Uy! Ako din, ako din! Ako din.
Yun.
Yan, 10,000 oh.
Diwata, I love you!
At syempre mga kagatas, nakita natin dun si Whamos, no? At yan, nakita nyo naman kung gaano siya kagaling sumayaw. Yan yata yung talent na wala tayo. So ayan na nga, at nagpaalam na itong si Diwata sa kanyang kumare na si Madam Rosmar. At pagkakataon na natin to para makalapit kay Madam. At eto na nga mga kagatas, kailangan natin magpalakas doon sa pinakamalakas. At syempre may mga parapol dito. So kailangan natin dumikit dito kay Boss Nathan at kay Madam Rosmar. Baka sakali ay makapag-uwi tayo ng premyo at masulit yung panggagatas natin ngayong gabing ito. At ayan na nga mga kagatas, nagtagumpay tayo doon sa ating plano. At tayo ay isa sa napili, no, na mag-uwi ng isang mountain bike, no. Ayan na, at bit-bit-bit-bit ko na. At ayan na nga mga kagatas, may picture taking pa. Kaya medyo kinabahan ako kasi baka itanong kung sino ba itong nanalo na ito. At malaman pa na nag-gate crash lang ako dito. So yan, agad-agad ay binitbit ko na itong bike at baka mabawi pa. So yan, may tumawag pa sa akin at medyo kinabahan pa ako. <laughs>
Yun, vlogger ng bayan. Ingat ka lagi ha.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Sila ang inyong maaasahan. May balitang totoo sa bayan, mga kwentong hango sa tunay na buhay, galing sa kanila mismo ang salaysay. Bagong makabayan na mamahayag, maka-Diyos, makatao, makabayan lahat. Yan ang mga vloggers ng bayan, maghahatid ng katotohanan at hindi puro lang hulaan.